Yo, what's up mga boss? Barangay Ginebra. Lumakas ang lineup ngayong Commissioner's Cup. Bilang pagbawi sa kanilang masakit na pagkatalo nung nakaraang laban ay tinambakan ng Barangay Ginebra ang Blackwater Bossing at pina-score lang nila ng 63 points, ang pinakamababang puntos na naitala ng isang koponan ngayong komperensya. Sa laro ng Ginebra kontra sa Blackwater Bossing ay makikita nyo na lumakas ang Barangay Ginebra at naging balanse ang pagpasok ng player ni Coach Tim Cone at halos 7 player ang umiscore ng double digit. Umiscore si Justin Brownlee ng 18 points, RJ Abarrientos 15 points, Japeth Aguilar 10 points, si Maverick Ahanmisi ay 9 points, Holt 8 points, Jamie Malonzo 8 points, Rosario 8 points. Dito ay makikita nyo na nagtulong-tulong ang mga players ng Barangay Ginebra. Lumakas ang Barangay Ginebra dahil finally ay naglaro na si Jamie Malonzo. Si Jamie Malonzo ay halos 9 months hindi nakapaglaro sa Barangay Ginebra due to calf injury. Sa debut game ni Jamie Malonzo kontra sa Blackwater Bossing ay kitang-kita natin ang mga Barangay Ginebra fans kung gaano sila kasayang makita itong si Jamie Malonzo na naglaro at lumipad uli sa court. Inamin ni Coach Tim Cone na unti-unti pa rin nilang isinasama ang 6'7" star sa kanilang rotation para makondisyon ang katawan ni Jamie Malonzo. Ang Barangay Ginebra ay may 6-3 kartada at nasa pang-apat na pwesto na tayo mga Cubs. At sa darating na Biyernes, January 17, ay maglalaban ng Talk and Text at Barangay Ginebra. Thanks for watching mga boss at see you on Friday mga Cubs.